Ako ay lumaki sa aking uh, lolong pastor. Ngunit dumating ang araw ay namatay ang aking lolo nung ako'y grade six pa lang. Kaya ako ay natutong uminom ng alak, magsigarilyo. Hanggang ako'y mag-high school, naranasan kong tumikim ng drugs. Nung araw, ginagawa ko lang sigarilyo ang marijuana. Hanggang ako ay lumaki, naging college. Dito naman ako natutong gumamit ng shabu at mga tabletas. Kulang ang araw pag hindi ako nakagamit. Pagka hindi ako nakadrugs, mainit ang ulo, ayaw ko nang may kumakausap sa akin, lagi ako nagmumura, at sa tuwing ako'y nagda-drugs, nagiging kalmado ako. Kaya nung ako'y nag-aaral, wala ata akong maisip na araw na pumasok ako na hindi ako nakadrugs. Natuto akong magnakaw, natuto kong lokohin ang aking magulang, pati tuition fee ko ay ginagamit ko para pambili ng drugs. Hanggang ako ay nagdesisyon na pumunta sa Cagayan. Sobrang uh, gustong-gusto ko ng magbagong buhay. Pinilit ko na magpapasok ng trabaho sa aking tiyuhin. Ako'y nagtest ng uh, medical test at ako'y bumagsak dahil positive sa pinagbabawal na gamot. At doon ako nag-umpisa at nagmakaawa sa doktor. At siguro'y naawa naman sa akin yung doktor, gumawa ng paraan, gumawa ng isang letter, kaya ako napasok doon sa ahensya ng gobyerno na yon. Alam niyo po, nagkaroon ako ng pag-asa. Yung aking pangarap na maiwasan na sa Nueva Ecija yung pinagbabawal na gamot, dito makakapagtrabaho na ako at maiiwasan ko na yung drugs. Kaya nagkaroon ako ng pag-asa nung unang buwan, pangalawang buwan, pangatlong buwan. Uh, nagtrabaho ako ng maayos. Nagtrabaho ako ng maayos. Sumandaling uh, nalimutan yung pinagbabawal na gamot, pero ang totoo, hinahanap at hinahanap pa rin ng katawan ko yun. At napagtanto ko, hindi ko pala kayang baguhin ang aking sarili sa sarili ko lang. Hanggang ako'y natutong magtulak ng drugs, doon ako nag-umpisa. At nung nakita kong parang ako ay wala talagang pagbabago at lalo pa at lalo pang nangyari ay nalulong ako sa pinagbabawal na gamot, bumalik ako sa Nueva Ecija. Hanggang kami ay napatrobol.
At sa trouble na yun, nagtanim ng galit yung aming mga kaaway. Ginagawa namin yung pag-take ng pinagbabawal na gamot at doon kami nagpapat session, doon kami hinagisan ng granada. Yung unang pagsabog, tatlo namatay. Pangalawang pagsabog, ako yung nabuhay. At noong oras din na yun, nung sumabog na yung granada, ako'y nakatakbo pa ng dalawang hakbang. Tinamaan pala ako sa kaliwang paa. Halos naubusan ako ng dugo. Nung bumagsak ako, nagdilim na yung aking paningin. At doon ako natakot at nag-umpisa manalangin sa Panginoon. Sabi ko, Panginoon, kahit maputol ang aking mga paa, kung totoo kang Diyos, buhayin mo lang ako. At maglilingkod ako sa iyo habang ako'y nabubuhay. Nung, nung nabanggit ko yung maikling panalangin na yon, biglang lumiwanag yung aking paningin, nawala yung panlalabo ng aking mata. At ako'y naitakbo sa ospital. Sabi ng doktor, kung nahuli ng ilang minuto, siguro isa ako sa binawian ng buhay, naubusan ng dugo. fifty-four, fifty-four days ako sa ospital. Tatlong taon akong hindi nakalakad ng normal. Halos araw-araw, punong-puno ng galit yung aking puso. Walang nakatagal sa aking tungkod, walang nakatagal sa aking saklay. Kasi sa tuwing naaalala ko yung nagpasabog sa amin, isa lang yung aking naiisip. Pag gumaling ako, papatayin ko yung tao na yon. Sa kabila noong aking kapansanan noon, tuloy pa rin yung aking pagdadrugs. Ako ay nagtu- nagtulak ng drugs habang ako ay nandoon sa, sa ganong sitwasyon. December thirty-one, nakapag-isip ako ng maaliwala. Sabi ko, tama na to. Gusto ko na talagang magbago. Binili ko lahat ng pera ko, ng drugs, ng alak. Sabi ko sa mga barkada ko, ito na yung huling uh, paggamit ko ng drugs at pag-inom ng alak. Pagsasawaan ko na sa buong maghapong ito, samahan niyo ako. Mula, mula alas siyete ng umaga hanggang eleven thirty ng gabi. Nung eleven thirty ng gabi, hindi ko namamalayan, parang may humihila sa akin para umalis doon sa, sa aming harapan ng mga barkada ko. At ako ay napunta sa isang uh, church. Sabi nung pastor sa akin, oh, tapos na yung uh, service. Pero sabi niya, huwag kang mag-alala, mamayang alas tres ng madaling araw, isasama kita sa Encounter God Retreat.
Sabi ko sa pastor, okay ka lang ba? Tatanggapin ba ng Diyos yung ganitong katulad ko? Sabi ng pastor, ganyan ang hinahanap ng Diyos yung katulad mo. Sa madalit salita, alas tres ng madaling araw, napunta ako sa Baguio City. Doon po naganap ang Encounter God Retreat. Nagpa-altar call yung pastor. At ang sabi ng pastor, lahat ng mga kasalanan ninyo, ilapit ninyo rito sa altar, isigaw ninyo isa-isa. At merong mangyayaring magaganap na pagbabago sa inyong buhay. Sabihin niyo na baguhin na ng Panginoon ang buhay ninyo, mababago nga ang inyong buhay. Ako ay pumunta sa likod ng building na iyon. Kung totoo ka, Panginoon, sabi ko, tulad nung sinabi ng pastor, baguhin niyo po ang aking buhay. Ako po ngayon ay naririto, iuwi niyo po ako sa Nueva Ecija na ibang angel na. Angel na binago na at hindi na drug addict. At noong nasabi ko yun, pag uwi ko sa Nueva Ecija, biglang nabago ang aking buhay. Instant. Nabago ang aking buhay, nawala yung aking uh, appetite sa sigarilyo, appetite sa drugs, pagsama sa mga barkada. At ako ngayon ay tunay na masasabi kong binago ng Panginoon at siya ang naging sagot sa aking panalangin. At doon nag-umpisa, nagnais yung aking puso na, Panginoon, mas gusto ko pa ng higit pa na paglilingkod ng panghabang buhay, tulad ng aking hiningi nung ako'y mamamatay na. Dumating yung pagkakataon na sabi ko, Lord, habang kami nakasakay sa tricycle, sabi ko, Lord, ito ba yung church na kung saan ay tinawag mo ko ng panghabang buhay? Nagpipray ulit ako, sabi ko, Panginoon, kung itong church na ito ang gagamitin mo at maglilingkod ako panghabang buhay sa'yo, hinihingi ko ang isang sign. Kailangan marinig ko sa araw na ito yung aking theme song sa'yo. Lord, I offer my life. Pinapasok kami at biglang gulat ko sa praise and worship ang awit, Lord, I offer my life to you. At hindi ko, hindi ko ma, ma, maipaliwanag at yung aking balahibo, yung aking buhok, tumataas. At ako'y siguradong sigurado hindi nagkataon yun. Kundi yung araw na yon, tinatawag ako ng Panginoon.
At nung oras din na yun, nakita ko nagpipreach yung isang pastor. Sabi ko, darating ang araw, tatayo rin ako sa pulpito na yun. At dito ako nahubog, nakilala ko ang Panginoon. At nung ako'y tinawag na magpastor ng Panginoon, ito yung unang-una kong destino, ang J I L Rizal Nueva Ecija. Drug addict, napunta sa masasamang kaibigan, nagtulak ng droga, nag-agaw buhay, nawalan ng pag-asa. Pero sa kabila ng lahat, ako ay minahal, niligtas at nilinis ng dugo ng ating Panginoon. May pag-asa, may pagbabago, walang ibang kasagutan kundi si Kristo.